Posible nang makabili ng mas murang bigas sa mga susunod na buwan. At para masiguro yan, nakipagpulong si House Speaker Martin Romualdez sa mga rice retailer at may-ari ng mga supermarket. Pinawi naman ni House Speaker Romualdez ang pangamba ng ilang grupo ng magsasaka hinggil sa pagbaba ng taripa ng bigas. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Dapat maramdaman ng mga consumer ang inaprobahang mas mababang taripa sa inaangkat na bigas. Ito ang dahilan kaya pinulong ni House Speaker Martin Romualdez at iba pang miyembro ng Kongreso at ahensya ng gobyerno ang mga rice retailer at supermarket owner.
We just want to make sure na we are all on the same page na coordinated po tayo. Yung reduction sa tariffs, so bababa yung presyo ng imported na rice, ipapasa yan sa consumers.
Nangako ang mga supermarket owner kay Speaker Romualdez na magbibenta ng murang bigas.
They want to support and they want to sell the rice at government prices, at Kadiwa prices. They're ready for so long as the stocks allow yung inventaryo. So that's to be specific. May commitment na kami kanina. Kaya kung medyo masaya ako kanina,
Ang mas murang imported rice, posibleng maramdaman bago ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. o mas maaga pa, at ang matitipid.
That 5 to 6 pesos at the current exchange rate po yun, at 58 po yung kwan. So, if the dollar goes down, then mas mataas pa doon.
we want this to be felt as soon as possible.
Sabi ng Grains Retailers Confederation of the Philippines, maraming importers ang namili ng bigas para sa panahon ng walang ani. Kaya para di sila malugi, hiling nila bigyan ng kaunting panahon para ubusin ang mga imported rice na nabili sa mas mataas na halaga.
Nakapagbayad yung iba po natin ng 35 pesos. Other way naman po, yung ating mga local millers, nakapamili po sila ng mga 29 to 30 pesos po ng palay. So meaning po, nasa mataas po na presyo, yung po kanilang hawak po ngayon na puhunan. Maapektuhan po yung mga namuunan po ngayon sa malaki. Kaya po ang nakikita po namin dyan is mabigyan ng leeway naman po yung mga may mga hawak po na stocks, at least makabenta po sila.
I-download mo na yan, may tariff reduction, bumili ka na ng mas mura <laughs> ngayon, di ba? Kasi may savings, di ba? So, i-average mo na lang down. Siyempre, nagre-resist pa rin, pero hindi naman, it's not for us naman, it's for everyone.
Kinundena ng mga grupo ng magsasaka ang mas mababang taripa sa bigas at iba pang produkto. Tanging mga importers at traders lamang umano ang kikita sa mas mababang taripa.
Baka piso lang ibigay nila sa consumer. Yung 5 piso, ibubulsa nila yung importer, yung mga wholesaler, all the way to retail, sila ang makikinabang dyan ng malaki, hindi yung consumer.
Pero yung magsasaka, patay siya dahil babagsak yung presyo ng kanyang palay.
Paglilinaw ni Speaker Romualdez, maaaring baguhin ang taripa depende sa magiging takbo ng merkado. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.